Mga kababayan, <clears throat> ako po sa matagal ko nang pagbibigay-bigay ng opinyon na may kinalaman sa politika mula pa ng elections twenty twenty-two. Eh, lagi ko nang nababanggit na mahalaga na pumili tayo ng mga local leaders na matino. Madalas kasi ang napapag-usapan lang sa social media yung mga national leaders. At isang dahilan dito ay <clears throat> yung mga ordinaryong tao na katulad natin, katulad ko, ay hinding-hindi naman kasi makakapagsalita laban sa mga local leaders. Hindi ako magsasalita sa mga local leaders kung saan ako nakatira sapagkat kayang-kaya naman akong patayin o di kaya ay gawan ng kaso, hanapan ng butas. Dahil siyempre ang lapit lang eh. Pero bagamat kaya nga maraming mga media, local media ang pinapatay, hindi ba? Kasi nagsalita sila tungkol sa leadership ng isang distrito, lalawigan o ng isang syudad. Kaya muli kong uulitin sa inyo kung bakit kailangan pa rin nating mamili ng maayos na local leader, maayos na congressman, maayos na gobernador, maayos na mayor, maayos na lahat. Hanggang barangay captain, mari maayos. Kasi pag yan hindi maayos, malaking perwisyo ang gagawin niyan sa bayan mo. Pag kongresista naman, perwisyo sa bayan, kayang-kaya nilang gawin. Exhibit A, Tambaloslos. Exhibit B, mga kasamahan niya. Yung tropa niya na contractor, Quadcom. Exhibit C, mga, mga convicted criminals na nagtago sa upuan ng party list. Mga hindi naman ibinoto ng taong bayan, kakapirurot lang ang bumoto sa kanila, distrito lang nila o naabot nila yung two percent na tinatawag ng party list or nung naabot na yung bilangan sa party list, hindi sila umabot ng two percent pero sila ang susunod na ng mga pinakamatataas doon sa mga upuang nakatakda sa party list. Kaya nakaupo yung mga lintik.
So kapag ka po party list, huwag yung narinig nyo lang basta na Kabataan Party List. Wow, iboto natin to kasi para sa kabat. No. Aralin yung maigi kung ano ba yung mga party list na yan. Wow, one rider. Rider ako eh. Madami kaming nagmomotorsiklo dito sa Pilipinas, thirty million. Iboboto mo na. Para daw sa rider. Kilalanin nyo yung mga personalidad na umuupo doon. Kasi nakikita nyo na ngayon sa mga nangyayaring hearing sa Kongreso kung paano nila pinagkakaisahan yung matino na leader, yung matino na naglingkod. So that is one thing. Ikalawa, gusto ko lang i-remind yung ating mga leaders na ang omission o ang kawalan ng ginagawa. Kunwari, ikaw pangulo ka, meron kang speaker na convicted, kunwari lang ha, wala kang ginawa, pinabayaan mo sila. O kaya naman, kunwari, may asawa, ah, kunwari, presidente ako, may asawa ako na nang-aabuso ng kapangyarihan niya dyan, pinabayaan ko lang. O kunwari, meron akong kapatid, may kapatid ako, nagnanakaw lang dun, pinabayaan ko. Siyempre, kapatid ko eh. That is an omission. Di ba, di ba sabi a felony sa Revised Penal Code is an act, isang gawain ng paglabag or omission. May hindi ka ginawang lawful duty na dapat ginawa mo. Dapat tinanggal mo yung mga yan. Dapat pinakulong mo yung mga yan. Dapat hindi mo pinabayaan yan sa mga katarantaduhan nila, pero pinabayaan mo. Nagpakaduwag ka, nagpakabangag ka. Kunwari, ako yung presidente. Ikatulad ka rin nila. You cannot argue with me na, ay, mabait naman ako eh. No. No. Okay lang kung you slept on your rights. Okay lang kung pinabayaan mong ikaw yung maabuso. Eh, inabuso, naaabuso yung taong bayan.
Naaabuso yung pondo ng taong bayan. Kukuha ka pa ng lagay sa krimen. Nagnakaw ka na sa kaban ng bayan. Kunwari lang ha, may pinsan ako, congressman, pinabaya akong magnakaw dun. Eh, isa akong nuknukan ng tanga na bangag kung ako yung presidente. Kahit asawa mo pa yan, kalaguyo mo, kapatid mo, hindi mo yan pwedeng pabayaan na gumawa ng katarantaduhan yan. Otherwise, tanggalin mo. Dahil kung hindi mo magawa yun, inutil ka. O kaya, kunwari ako, sekretary ako ng isang ahensya. Yung anak ko, nahuli sa droga. Dapat nagre-resign na ako eh. Tawag doon, delikadesa. Obviously, majority of the leaders today lack principle. Kasi ang utak nila, pag hindi ko ginawa to, may gagawa din na iba eh. Di ako na lang magpayaman. Wala rin namang mababago eh. Kaya walang nagbabago kasi walang nagbabago maliban kay Duterte. And on a final note, alam ko kakitiran ng utak itong sasabihin ko, mahirap na mahirap gawin sa batas pero dapat mabago na yung konstitusyon natin. Dapat pag ang taong bayan nakachamba makapaghalal ng matinong presidente kagaya ni Duterte, dapat taong bayan have the sole power na i-extend siya. Thank you.